Asec de Mesa, magandang morning.
Magandang morning!
Si Ka Tunying po at saka si Ka Jerry.
Magandang morning ka Jerry Katunying. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay.
Mga ilang percent po ba yung taripa na gustong ipataw ng DA sa imported na bigas?
Matandaan natin, Jerry, binaba from 35 to 15 as per Executive Order 62 at nagkaroon nga ng recent review at ang rekomendasyon ng DA ay itaas dalawang fold yan.
Apo.
Una, from 15 to 25% and then eventually ibalik
Mhm.
Sa
Balik sa
doon sa nauna na
35.
35.
35%.
Apo, ayun, dalawang bagsak pala ang gusto para hindi naman na mabigla.
Mm. Oo, unti-unti. Tsaka ibabalik lang doon sa dati.
Babalik sa dati.
Oo.
Para hindi masyak sobra yung market natin kasi mahirap naman kung talagang 20% yung magiging jump niya. So 15 to 25 and then later 25 to 35.
Sa ngayon po ba gaano kalaki ang volume ng inaangkat na bigas ng ating bansa?
Sa ngayon, masyado nang madami yung pumasok, more than 2 million metric tons na as of June. At merong isang buwan.
Sa taon lang na to, yon, Asec, mula January to June?
Yes, at saka yung merong buwan na more than 500,000 metric tons. Normally kasi, ano yan eh, between 300 to 350,000 metric tons yung pumapasok.
Opo.
Mm.
Okay yun, yung level na yun. Pero pag lumampas doon, talagang sobrang dami.
Oo.
At yung buwan nga ng Mayo, nakapag-register tayo ng more than 500,000 metric tons. Isang buwan lang yun.
Mm, ang laki ano, ang laki.
Matindi pala yun. Ano yun? Unprecedented yun, Asec?
Oh, ano yun, talagang sobrang dami nun.
Sobrang dami.
Buwan ng Mayo nun. At saka ano pa lang, siyempre, July, August, ano yan, dahil nga napakamura, Katunying, Ka Jerry, ng presyo ng imported na bigas at
Oo.
Oo.
record harvest din yung ibang bansa eh. Hindi lang tayo.
Oo.
Tayo nag-register tayo ng record harvest na 9.08 million metric tons, ang India, ang Vietnam.
Oh, mm.
Pag mga ganong maraming harvest, definitely bababa pa lalo yung presyo ng bigas sa international market.
Bumababa ang
Kaya talagang posible, siyempre maghahanap din niya ng market at dahil mura, mag-iimbak na mag-iimbak yung mga importer.
Oo.
Yun ang lalong kinatatakutan natin. Pag masyadong marami kasi under rice tariffication law, wala namang limitasyon.
Oo.
Basta magbabayad ng buwis, kasi inalis yung quantitative restriction eh.
Oo nga, eh. Oo.
Oo. Oo.
So, papasok ng papasok, gaano kadami yan. Basta magbabayad ng buwis, eh mababa rin ang buwis, 15% lang.
Mm, mm.
Kaya talagang ano, yun ang tinitignan pala urgently na magkaroon ng pagtigil muna.
Dadagsain talaga tayo. Oo.
Magkano bang world price ng bigas ngayon?
Tingnan natin yung magandang klase ng bigas, yung DT8 na lang. Ito yung commonly import galing Vietnam. Pero may mas marami pang mas mura dito. Dati-rati nasa 700 or more than pa, $700 per metric ton.
Oo. Ngayon,
Ngayon ay nasa a little over $400.
laki na ibinaba.
Pagpasok niya dito, nasa a little over 30 pesos per kilo.
Oo.
Mm.
Eh, ano na yan, magandang klase, premium, 5% broken.
Ang ganda.
Eh, dati pumapasok yan na mga 55, 60 pesos.
Oo, oo.
Eh. Kaya talagang ano, ang laki ng ibinagsak.
Oo. Hindi, kung ganun po, Secretary, actually, ASEC, <laughs> naging secretary na kayo sa amin.
Asset.
<laughs> ASEC, ano, kung ganun po, bumaha ng bigas, ibig sabihin na imported na bigas, pumasok dito sa Pilipinas, sabi niyo 2 million metric tons at 1.500,000 metric tons sa isang buwan na napakataas.
Oo.
Tapos maganda po ang ani natin. Bakit ang presyo ng bigas sa palengke ay nasa 45, 48, mahigit 50 pesos pa din? Hindi ba masyado nang inaapi naman ng ating mga consumers doon at sobra-sobra ang kita ng ating mga traders?
Isa rin yan, Katunying, makita natin talaga na kaya nagkaroon tayo ng MSRP, isa sa naging action ng ating Pangulo ni Secretary Kiko na tingnan din talaga kasi isa yan sa mga pang-abuso din sa presyuhan ng mga imported na bigas na talagang ang laki ng profit margin.
Mm.
Kung hindi nagkaroon ng ganang action, talagang mababa na pero ang presyo sa palengke mataas pa rin. Pero ngayon, nakita natin malaki na rin naman yung binaba. At meron din mga nakikita tayo 30, 35, 38 sa palengke.
Oo.
Pero marami pa rin na more than 40 pesos. Pero ang ano kasi rito, alam ng mga traders kung gaano karami yung pumapasok ng bigas, alam nila lahat yan.
Oo.
Kaya pag minsan, talagang binabara talaga yung ating mga magsasaka kasi alam naman nila na maraming imported na pumapasok.
Ayun na nga.
Meron silang reason. Yan ang ginagamit nila na reason. Hindi actually yung 20 pesos na bigas eh.
Oo.
Oo.
Ang reason bakit nagkakaroon ng farm gate price na mababa.
Kundi mura ang international.
Eh, yes.
Yung imported at napakadami.
Oo, ang dami. Oo.
Yes.
Oh, eh, pero teka muna, paano natin mapansamantalang ipatitigil eh kung nakalagay sa batas na anytime pwedeng mag-import ang mga rice traders ng unli?
Only.
Meron din isa pang batas, Ka Jerry, Katunying, itong Republic Act 12078.
Inamendahan ito yung Agricultural Tariffication Act at saka yung ilang portion ng Rice Tariffication Law. Under Section 3 nung nasabing batas, basahin ko lang, when there is an excessive supply, I quote, when there is an excessive supply of imported or locally produced rice resulting in an extraordinary decrease in local rice prices, the President may suspend or prohibit further importation for a limited period or a specified volume.
Mm. Ayun.
So,
Mm.
Quote.
present na po yon. Present na po yung mga factors na iyon for the President to suspend importation.
Meron pala. Oo.
Yes, ano ito, batas ito, napirmahan ito noong December 2024, last year. Ito
Oo.
Opo.
ay isa ng batas.
So,
Pero yung mga kondisyon, no, existing na para i-implement talaga itong suspension.
Yes, kita naman natin, una, ang daming imported na bigas. Mataas din yung ating local production.
Mm.
At pangatlo, ito ay nagre-resulta na sa extraordinary decrease in local prices ng ating palay, farm
Mm.
Oo.
Mm, yun nga.
gate at saka rito sa atin.
Oo.
So, all the ingredients are present.
Opo.
Mm.
So, Asec, kung sususpindihin po yan, kailan? Kailan po ang umpisa ng suspension? Per your recommendation po sa DA, ah?
Kung titingnan natin, Katunying, ito man, taga Nueva Ecija ka, yung harvest, pwede na mag-start yung mga early planters natin mid-August.
Opo.
Nagpi-peak yan September, October.
Opo.
So, ang suggestion talaga during the harvest season.
Oo.
Kasi alam naman natin, pag harvest ngayon, tsaka ang wet season, main cropping talaga natin eh.
Yes, yes.
So, dyan karamihan ng harvest natin.
Mm.
So by September, dapat September tigil na importation o August? Ngayon na.
Depende yan sa ano, sa mapapag-usapan talaga.
Oo.
Pero ang recommendation natin ng
Pag-usapan pa.
Harvest season.
DA is during itong harvest
Oo.
Harvest.
season na.
Oo.
Yung harvest season. Kung yung magandang klase ng bigas na imported, sabi niyo 30 pesos lang, magkano dapat ang presyo ng ganung klaseng premium rice sa palengke na may kita pa rin po ang mga import kung hindi sila mapagsamantala?
Kung 35 ang, assuming na lang natin, 35 ang landed,
Oo.
Oo.
ano yan, depende. Hindi ko Katunying, pero dapat hindi yan papalo, of course, ng more than 50 pesos. Kasi kung 35 na yung ano mo, yung land.
Mm. Landed na. Mm.
Kasi ang totoo po nun, palagay ko, pwede nga talagang mag-impose ang gobyerno ng ceiling diyan kasi binigyan nyo sila ng napakagandang Napakagandang pribilehiyo eh. 15% ba naman lamang ang tariff, ASEC?
Yes, tama yan, Ka Tunying.
Hindi na translate doon sa lower prices sa ano.
Sa merkado.
Teka, puntahan ko, Asec, yung rice self-sufficiency. Nasaan na tayo ron?
Sa ngayon talagang karamihan, ang ratio ngayon ay between 20 to 25% ng ating consumption ay imported.
20 to 25% imported pa rin talaga. So malayo pa rin talaga tayo sa rice self-sufficiency.
Not necessarily. Ang ano lang talaga is marami yung pumapasok kasi nga na imported na bigas. Pero yung local production talaga natin at napalay na 20, sabihin natin 20 million metric tons, convert mo sa bigas,
Mm.
Bigas.
65% nasa mga 13 million metric tons ng bigas.
Oo.
Yung ating importation kasi sobra-sobra dito sa pangailangan. Yung ibang parte niyan gagamitin na binhi, may mga wastage, yung iba ginagamit sa feeds, yung iba ginagamit sa mga kakanin o ibang usage.
Mm.
Pero yung talagang production natin hindi naman masyadong malayo doon sa total requirements natin per se. Pero kinakailangan kasi natin may buffer stock.
Oo.
Mm.
Ang healthy na buffer stock natin is at least mga anong tawag dito, minimum dapat yan 30 to 60 days
Ilang araw? Oo.
Mm.
na meron tayong buffer stock.
Opo. Ito, last na lang, ano po. Sabi niyo nga, ang anihan naman eh, yung mga nauna, mga mid-August, ani na yan, yung ang peak ng anihan, mga September, first, second week. Bakit may mga nababalitaan tayo na 8 piso ang presyo ng bigas, may 5 piso pa nga na presyo ng bigas? Ang tanong ko nga sa mga magsasaka nagpunta rito eh, ba't na binibili yung trader? Anihan na ba?
Merong actually ang ngayon ang mag-start, ang balita namin talaga mid-August yung start ng harvest. Ito yung mga early planters.
Oo.
Mm.
Ang tingin namin dyan yung mga nagpapalitan, yung mga na-impact ng napalay, hindi agad na ibenta ng mga magsasaka. Pero yung harvest talaga is mid-August lalo na dito sa ano.
Mm.
Yun nga, magpipeak yan September, October.
Hindi, pero ASEC, kung magpapalitan yung naimbak, ibig sabihin, tuyo yun.
Yes.
Eh, dapat mas mataas ang presyo yun kung tuyo yun, naimbak eh.
Tama. Oo.
Oo, kaya ba't nagtataka ko, ba't may bumibili ng, eh, sabi ko, napakaloko naman ng trader, ba't siya bibili ng 5 piso, 7 piso, 8 piso?
Pero kung
Sobra naman yun, ASEC. Ano ba pwedeng gawin ng DA doon?
yeah.
Kagaya ng nabanggit ng ating Pangulo, Ka Tunying, at saka ni Secretary, isumbong nila yon sa DA, sa ating kapulisan at talagang imbestigahan yung mga ganitong pangyayari kasi talagang hindi na tama kung 5 piso, 10 piso bibilin yung sariwang palay sa ating mga
Mm.
Oo.
magsaka.
Dapat may
Assuming na bagong harvest yan. Talagang,
Oo.
Oh, pero
kasi yung cost to produce ngayon, yung huling datos ng PSA nasa 14 pesos
14 pesos pa.
oo.
kada kilo.
Oo, lugin-lugi.
Pero nasa magsasaka pa rin naman 'yon, Asec eh. Kung kasi tawaran 'yan eh. Tatawaran ng murang-mura, barat barat na barat. Eh kung meron tayong ibang presyo o ibang option, ibang buyer na bumibili na mas mataas, ang problema meron ba na ibang tumatawad na mas mataas?
Option.
Siyempre, depende yun sa area, Ka Jerry, Ka Tunying.
Mm.
Yung sa NFA natin, alam natin mas mataas. Kaya lang hindi talaga kayang bilhin ni NFA yung karamihan ng palay.
Dapat, oo. Konti lang eh.
5% nga.
Unang-una talagang punong-puno rin sa ngayon.
<laughs> Puno. Oo.
Despite yung mga programs natin, ang dami talagang inventaryo. Yung dati nasa 5% lang ang inventaryo ng NFA. Ngayon nasa 16% yung huling datos din ng PSA.
Oo.
Ganun nakarami ngayon.
Ang daming laman ng bodega, no? Kaya dapat masalya yung
Yes po.
madispatcha yan. Eh kami nga ni Kumbachero dito, sabi namin po, Asec, eh, baka pwede ang unang bumili ng bigas ng NFA ay ang mga taga-gobyerno, mga government employees. Baka pwede, at least yun, captive market po yun.
Mm.
Oo.
Tapos yung ang pangalawa, yung po namang mga bigas ng ating magsasaka, may pondo naman ang ating mga, ang armed forces lang eh. Ang armed forces lang, ang
Oo.
Yes.
laki-laki ng meron silang allowance sa mga pagkain ng mga sundalo. Eh baka pwede bili ng mas mataas ang ng gobyerno ang bigas ng ating mga magsasaka. Pwede ba 'yon?
At saka meron tayong batas, yung Sagip Saka Act, na mas madali para sa government, sa mga ibang institutions na bumili directly sa mga ating mga magsasaka or sa NFA.
Mm. Oo.
Eh, pwede rin, actually, Ka Tunying, yung tingnan natin itong rice bill. Pag naipasa ito at naibalik yung kapangyarihan ng NFA na
Oo. NFA, oo. Magbenta.
Magbenta.
mag-regulate at magbenta
Oo.
Oo.
yung sa NFA accredited retailers diretso sa mga palengke, yan yung pinakamabilis na paraan na ano.
Yan ang equalizer. Yan ang great equalizer. Sana ibalik po 'yun. Opo.
Yes, correct. Yeah. Sana maibalik yan.
Asec, salamat po sa inyo.
Thank you. Thank you, Asec.
Sana'y lagi tayong may pagkain sa Demesa. Thank you.
<laughs> Maraming salamat Ka Jerry, Ka Tunying. Mabuhay kayo. Good morning.